Oh, what's up? So, walang school ngayon kasi warning rain, orange rainfall alert. Tama. Okay. Eh, nakaligo na rin naman ah. Yeah, tuloy na natin to. Eh, nakaligo na rin siya. Nakaligo na rin siya. So, mag-skincare tayo. Skincare. Lagay tayo. So, ito yung aking gamit. Oy. Perfect skin. Baka naman. Ito ang aking gamit. Skincare tayo. Ito talaga namang ano, school. Sama yung mga leeg nyo ha. Baka hindi nyo maisama yung leeg nyo. Mamaya yan. Mukha lang yung maputi. Yung tinga. Yung tinga, sama nyo rin. Pag may skincare kayo, huwag nyo i-ganun. Ganyan lang. Parang ano lang. Yung mga artista ba, ganun-ganun lang. Pero hindi naman tayo artista, kaya pwede naman magbahala ka. Yes. Tapos yung batok ha. Baka parang uling yan. Sama nyo. And then, syempre di mawawala ang sunblock. Ito lang sun ngayon, nagsa-sunblock pa lang tayo. Of course. Mga nanay, mag-skincare din kayo. Baka maghanap yung mga ano niya. Huwag pabayaan sarili niyo. Kahit anong mangyari. Skincare is life. Skincare. Mura lang naman to, eh, mura lang. Umabot ng isang buwan. Depende kung makapal mukha mo, matagal mawala yung mga ano dyan. Siyempre yung liig ah.
Okay dyan. That's all. Yung sa kilay ko naman ito yung gamit ko. Kaya plakado yung kilay ko. Pero ito talaga yung natural kong kilay. Ito, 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 ito. Natural yan, oh. Natural yan. Makapal talaga yan. Tapos may shape na. Huwag kang ano dyan. Maganda na yung kilay ko, pero lalagyan ko pa rin. Huwag kang feeling dyan. Cherry. Yan lang yun. Tingnan mo yan. Sino ka dyan? Maganda to sa hindi marunong magkilay. O, di ba? Di ba? Di ba? Ito naman isa. Oh. B. B free pala, hindi pala baby free. B free, baka naman. Oh. Maganda to. Plakado talaga yung kilay mo. Tingnan mo naman. Oh. Nagkaroon ng magandang shape ang aking kilay. And then, sa aking lips. Ito lang naman. Color. Hindi nga kasi naman ito eh. Wala na naman ito eh. Tingnan mo. Ano naman ito eh. Yung ano to, yung velvet tape. Velvet tape? Velvet tape. Gamit na gamit ko na kasi ito. Di ba? Parang natural lang. Natural look. Kung wala ka nun, wala tayong magagawa. Charis. Wala na naman ito. Konti na lang yan. Minsan ito din gamit ko. Pink flash. Ito din yung gamit ko minsan. Nakikita niyo sa aking lips. Pag nag-video ko, ito yun. Palitan ko lang itong dalawang to. Gusto mo sa'yo na lahat eh. Ito din gamit ko. Oh, baka naman. Totoo. Totoo. Pink flash. Pinagalo-halo ko na yan. Minsan sa kilay ko, ito din yung gamit ko. Ano na? Yun lang. Bye-bye.